Hello guys! For today's video po, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-collect ng spotlight dito po kay Kumu. At kung makikita nyo po dito sa aking coins, ayan, medyo naubos na po yung iba at napatrade na. Ayan po, ang dami pong coins na na-collect, galing po yan sa spotlight dito po kay Kumu. At pag nakaipon po kayo, pwede nyo po itong i-trade into diamonds and ayun nga po. At ituturo ko nga po sa inyo kung paano. At ito nga po, ayan, pumunta po ako sa isang live at may nakita po ako sa taas na gano'n yung spotlights. Tapos pagpasok po natin doon, may makikita po tayong box doon sa gilid. Kailangan pong i-claim natin yon. And intayin lang po natin yung oras. Pag nag-zero na po yung oras niya, yung pinakang counted niya, ayan, ibig sabihin po makaka-claim na tayo. At tingnan po natin kung magkano po yung makiklaim natin ditong coins. Medyo matagal nga lang po and bawal po dito ang mainipin. At ayan nga po, nakaklaim po tayo ng 9 coins. Thank you for watching. Bye-bye!